Ano nga ba ang papel ng wikang Filipino sa ating mga kawani sa pamahalaan? Paano ba natin ito pinagyayaman habang nagbibigay ng dekalidad na serbisyo publiko? Magandang buhay, mga minamahal nating lingkod bayan. Ako si Mark Anthony V. Barcando at welcome sa ikawalong episode ng Beyond the Desk, Faces of Public Service, ang palatuntunang sumasalamin sa mga tunay na kwento ng inspirasyon, pakikipagkapwa-tao at tapat na paglilingkod sa ating bayan. Ngayong buwan ng Agosto, handog ng edisyong ito ang pinagyayaman ng wika, pinatitingkad ang serbisyo publiko. Muli niyo kaming samahan sa makabuluhang yugto ng Beyond the Desk, Faces of Public Service. Maghanda ng makinig, maging maalam, at maging responsableng mamamayan. Makakapanayam po natin ngayon ang isang lingkod bayan mula sa Komisyon sa Wikang Filipino, ang pangunahing ahensya na nangangalaga at nagpapaunlad ng ating pambansang wika. Siya ay tagapagtaguyod ng Filipino bilang wika ng pagkakaisa at pag-unlad para sa lahat ng sektor ng lipunan. Isa siyang abogada, C P A at dalubhasa sa batas at tagapaghatid ng serbisyo publiko. Mga kababayan, sabay-sabay nating salubungin ang tagapangulo ng K W F, Attorney Marites A. Barrios Taran. Welcome po sa ating palatuntunan sa Beyond the Desk at bumati muna po kayo sa ating mga tagapanood.
Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa mga sumusubaybay sa Beyond the Desk. Sir Mark, magandang umaga at uh, mayad-ayad nga agahon sa atong tanan.
Bilang panimula po, sa personal po ninyong pananaw o kahit sa inyong, ah, pananaw bilang tagapangulo ng K W F, ano po ba ang wikang Filipino sa atin?
Sa personal na aspekto, naniniwala ako na tayo ay wika at wika ay tayo. Ibig sabihin ko po niyan, ang wika ay ating responsibilidad. Hindi lamang po responsibilidad ko, kundi responsibilidad nating lahat. Sa personal ko pong danas, sa pamamagitan ng pakikipagtalastasan ko sa mga, mga mag-aaral, mga kliyente, mga nagmamahal sa wika at kultura, lalo ko pong, lalo pong napapamahal sa akin ang wikang Pilipino at dahil doon, napapamahal din po sa akin ang ating kalinangan, ang kasaysayan at kultura.
At habang pong ginagamit natin ang ating wika, mas nagiging matatas tayo sa pakikipagtalastasan at mas ah, umuunlad ang ating paggamit ng ating wika. Pag-usapan naman po natin ang mga pinagkakaabalahan na gawain at proyekto ng K W F. Alam ko po may programa po kayo para sa lahat ng ahensya ng pamahalaan.
Opo, ang amin pong mga programa sa katotohanan ay patuluyan. Ngunit espesyal po ang buwan ng Agosto sapagkat ito po ang talagang pinakaabala naming panahon. Ah, bago ko lamang po i-, isaalang-alang ang mga gawain namin kada Agosto, nais ko lang pong iparating din sa inyo at sa mga nanonood at nakikinig sa inyo na ang Komisyon sa Wikang Filipino po ay abala hindi lamang tuwing buwan ng Agosto. Ah, ngunit partikular sa buwan ng Agosto, kami po ay may mga libreng webinar na iyan naman po ay napapanood, napapakinggan sa pamamagitan po ng aming mga social media at, ah, social media platforms, at ito po ay maaaring marinig kada Martes ng Agosto.
Okay.
Ah, bukod pa po riyan ay mayroon kaming mga, ah, mga patimpalak po, at sa taong ito ay may mga nai, mayroon na po kaming nailunsad na mga patimpalak kung saan meron po kaming mananaysay ng taon at mat-, mga iba't ibang uri pa po ng, ah, mga gantimpalang bibigyan namin. Ano?
Ito po yung sa panitikan, ano?
Eto nam-, ay, iba po po ang panitikan.
Mm-mm. Iba pa po ang panitikan, okay.
Ang panitikan po ay binibigay namin, dangal ng panitikan ang tawag po namin diyan, kada Abril naman po sa pag-aalaala at selebrasyon tuwing, ah, buwan ng panitikan. Ah, meron din po kaming patuluyang mga programa ng pagsasalin, mayroon din po kaming mga tertulyang pangwika. Alam niyo po kami kasi ay, ah, mayroon kaming pakikipag-ugnayan sa mga state universities, ah, mahigit apat na po iyan, at ang tawag po namin dyan ay Sentro ng Wika at Kultura, kung saan ang bawat sentro ay mayroong mga tertulyang ginaganap. At nais ko lang pong, ah, idagdag na ang pag, kapag po sinasabi namin ang wikang Filipino, lagi po naming dinudugtungan iyan ng mga katutubong wika sa Pilipinas. Kasama na rin po rito, syempre, at hindi mawawala ang Filipino Sign Language na tinuturing po naming wika.
Hmm, dahil nga siyempre pinapahalagahan natin hindi lamang po ang wikang Filipino, kundi ang iba't ibang katutubong wika, no, na ginagamit sa pakikipagtalastasan sa iba't ibang rehiyon at sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas.
Opo.
Sige, bukod po dyan, ma'am, ah, nais din po naming malaman ng mas malawak pa ang mga inisyatibo o, po, o programa ng K W F.
Sa unang mga araw ko po bilang, ah, bilang tagapangulo ay akin pong inilahad ang limang haligi ng serbisyong pangwika na handog ng Komisyon sa Publiko. Nariyan po ang tinatawag naming saliksik wika sapagkat nauna ko pong nabanggit sa inyo na alinsunod po sa R A seven one oh four, Batas Republika seven one oh four, na ang aming ahensya ay talagang itinakda upang gumawa ng mga pananaliksik tungkol sa pagpapayabong ng wika. Pangalawa po ay siyempre ang pagsasagip wika. Sagip wika. Alam niyo po kasi dito po sa Pilipinas ay bagamat mayroon na po kaming natukoy na isang daan at tatlumpu't limang wika sa Pilipinas, ah, mayroon pong wika na nanganganib ng mawala o maglaho. At opo, ang tawag po natin dito ay ang endangered languages na dahil po rito may mga programa po kaming ginagawa sa K W F upang masagip at hindi na tul- tuluyang maglaho.
Ah, may ganun po pala. Okay, sige po.
Pag ho naglaho ang wika, mamamatay ito. So babalik lang po ako doon sa limang haligi at nandun na po ako sa pangatlo. Ito naman po ay ang, ah, sulong wika na siyempre ito yung, ah, mabilis na nakikita ng mga tao kung papaano namin ito ginagawa. Sapagkat kami po ay nakikipag-ugnayan sa mga katulad ninyong pa-, ah, ahensya ng pamahalaan, lokal o, ah, national man, at maging sa mga pribado na mga entidad para ho, ah, ma-, makausap namin sila at mabigyan nila kami ng tulong na maabot pa namin ang mas malalayo sapagkat kami po ay maliit lamang na ahensya. Ang ikaapat po, at ito rin ay masasabi kong sikat sapagkat alam niyo po, kapag nalaman ng aking mga kaibigan, mga kakilala na ako po ay taga-komisyon sa wikang Filipino, ang sasabihin sa akin, eh di ang galing mong magsalin.
<laughs> Okay.
Opo. Opo.
Yung parang ayun po yung ah, nagiging konotasyon ano?
Yun ang nauunang naiisip ng mga tao na, ah, ah, nandun ka ba sa wikang Filipino, so magaling ka magsalin.
Oo, oo, oo. Mm.
Opo. At isa po yan sa aming haligi, ang salin wika.
<laughs>
Ito po naman siyempre ay pakikipag-ugnayan na naman sa mga sangay ng pamahalaan upang naman maisalin namin ang kanilang gabay ng mamamayan, yung Citizens Charter po at ang mga pamahalaang pamantayan nila at mga marami pang, ah, sulat. Narito na po, papasok na rito rin ang mga pagpapasalin nila ng kanilang mga sulat, no? Kaagapay po namin ang mga lokal na pamahalaan tungkol diyan. At ang lima, ah, ay nakasing halaga rin po siyempre ay ang Sinop Wika na sana na kami po ang repo-, repositoryo ng lahat ng etnolinguistikong dokumentasyon Na nagiging batayan naman po ito ng mga mag-aaral, mananaliksik at saka mga guro. Ayan po.
Okey. So maganda po yung sinabi niyo kanina 'no, na halimbawa yung Citizens Charter dapat nakasali ito sa Pilipino upang mas maintindihan o maunawaan ng mga, ah, ng publiko o ating mga kliyente 'no. At yung sinasabi niyo din po kanina na dapat ginagamit ang Filipino sa ating mga correspondence o sa mga mem korespondensya, memo o kahit mga liham ano, sa ito po ay ano, ito po ba ma'am ay bahagi ng anyo ng programang Selyo ng Kahusayan?
Po, korespondensya. Ang mga liham po. O Ay, opo. Ang selyo po ng kahusayan ay aming ibinibigay sa mga, ah, barangay, lokal na pamahalaan, mga institusyon na nakakasunod po 'no, sa mga antas na aming ibinibigay matapos na sila ay aming bigyan ng mga pagsasanay. Opo. So meron po kaming may pinakamababang le ah, antas o lebel at sila po ay hang tumataas na hanggang sila ay maging Hall of Famer namin.
Ah, may gano'ng lebel.
Halimbawa po, sapagkat, ah, alam niyo po, kapag kailangan may mak- makapag-umpisa ano po at kapag naumpisahan na, kailangan po ay patuluyan iyan o kaya ay ma-sustain nila ang paggamit.
Okey, okey. Mhm. Mm. Okey.
At, ah, alam ko po ang Civil Service Commission ay may mga programang kahintulad nito, ngunit mas maganda po na paigtingin pa natin ano po.
Mhm.
So, ang ginagamit po namin dito ay itong mga selyo na ito upang mahikayat ang ang mga ating mga kapwa kawani ng gobyerno na gumamit. Ang sabi ko nga po sa kanila, hindi naman kayo kailangang maging makata upang kami'y sagutin. Hindi ho 'yan ang aming itinuturo. Ang itinuturo lang namin ay matuto lang tayo na makapagsalita ng puro na sa isang pangungusap ng, ah, na katanggap-tanggap ano, katanggap-tanggap na pananagalog o kaya ng pa- pagsalita ng wikang Filipino at kahit po yung mga katutubong wika, 'yan po'y aming isinusulong.
Hmm. Dumako naman po tayo ma'am sa inyong pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, gano'n din po sa sektor ng edukasyon. Paano po ba kayo nakikipag-ugnayan sa kanila?
Ah, kami po ay palagiang nakikipag-ugnayan sa kanila sa pamamagitan po ng pagpunta mismo sa mga institusyong ito ano. Hindi lamang po sa pagsulat sa kanila kung hindi kami po ay nakikipag, ah, talastasan 'no. Mabanggit ko lang po na bilang isang wika ang Komisyon sa Wikang Filipino po ang siyang isa sa mga prime movers o oo, ah, na nakikipag, ah, ugnayan upang maisulong ang karapatan ng mga deaf, no? Ah, hindi bilang isang grupo ng mga persons with disability, ngunit sila po ay aming tinuturing na isang linguistic community sapagkat sila po ay may sariling kultura, sila rin po ay may sariling wika. Paano namin naipapalahad yan? Kami po mismo nakikipag-usap sa napakarami pong, ah, asosasyon ng, ah, ng mga ka-, mga kasama nating deaf.
Okey.
Mahigit po isang daan yan.
Hmm.
Opo. At syempre, nariyan pa rin po, nakikipag-ugnayan kami sa mga state universities, sa DepEd po, at sa mga paaralan. Pumupunta po kami sa mga komunidad, ah, para po hindi lamang sa pagsasaliksik, kung hindi para ipaliwanag ang aming mandato at gampanan ang aming mandato.
Hmm. At napakahalaga po nito na tumagos, no, ang inyong mga proyekto sa bawat ahensya, lalong-lalo na sa edukasyon mula sa basic education hanggang sa, ah, kolehiyo, no, dahil nga po ito ay nagpapanday sa ating mga kabataan upang mas maging, ah, upang gamitin pa at makipagtalastasan gamit ang ating wikang Filipino.
Tama po yan sapagkat alam nyo, ah, nais naming ang Filipino at ang katutubong li- wika ay maging intelektualisado, ginagamit sa lahat ng larang. Nais ko lang pong bigyan ng diin o bilang ehemplo. Kunwari po ngayon, ang sa Korte Suprema kami nakikipagtalastasan kami po bilang abogado at malapit na pong magkaroon ng mga tuntunin tungkol po sa Filipino Sign Language at maging ang paggamit po ng katutubong wika at Filipino sa mga hukuman.
Oo, bilang abogado din po, ano?
At ganun din po, nakikipagtalastasan din kami sa Department of Justice, no? Ah, hindi lamang po yan sa, mara- sa Nutrition Council, sa D O S T, para naman po sa, para malaman ng mga kababayan natin na ang gobyerno ay nagtatrabaho para sa kanila. Paano mo ipa, ipababatid yan? Sa pamamagitan po ng wika na kanila pong nauunawaan, na kanila pong sinasalita. Mararamdaman po ng ating mga kababayan na sila ay kabahagi natin kung ginagamit po natin sa kapakikipagtalastasan sa kanila ang wikang kanilang gamit. So, kung minsan po, ah, bakit ka makikipagtalastasan sa Ingles kung ang iyong mga, ah, kausap ay nagsasalita ng katutubong wika? Napansin po ninyo, at mabanggit ko lang rin, na ang ating Pangulo ay gumamit po ng wikang Filipino karamihan sa kanyang mga I ay nasa wikang Filipino sapagkat, ah, yan po ang tanging paraan din upang maipaabot sa kanyang mamamayan na siya ay talagang ma na kumakalinga sa kanila, na mayroong gobyerno na nagtatrabaho para sa kanila.
Sa mga susunod na taon o dekada, paano po ninyo nakikita ang wikang Filipino at ang ating mga katutubong wika?
Ah, kami po ay naniniwala na ang ating wikang Filipino ay mananatiling masigla at buhay sapagkat yan po ay mananatiling magagamit. Alam niyo po, ang wikang Filipino ay simbolo or salamin ng ating identidad. Yan po ang ating salamin o instrumento ng, ah, pakikipagtalastasan at makikita po sa pa sa ating mga diskurso, sa mga pamantayang diskurso, sa matataas na pakikipag-usap na nariyan po ang wikang Filipino. At akin pong nabanggit kanina, ang wikang Filipino po ay intelektualisado. Ah, ehemplo na po riyan o halimbawa na rin po riyan na ang pagtalaga po ng ating, ah, pangulo na isang abogado sa Komisyon sa Wikang Filipino ay isang tanda na i- ang ang wika po ay intelektualisado. Hindi lamang ito ay eksklusibong dominyon ng mga guro na nagtuturo ng Filipino.
Mhm.
Ito hindi lamang ito para sa mga, ah, marurunong sa linguistics. Ito po ay para sa lahat. Pwede pong, ah, gamitin ang wikang Filipino, magkaroon ka ng kasanayan at expertise sa wikang ito kahit ikaw ay, ah, manunulat, kahit ikaw ay nasa agrikultura, ikaw ay, ah, nasa finance, 'no? Marami po. At yan po ang ating pangarap na na darating ang panahon na ang wika natin as ay mas nangingibabaw na ginagamit kaysa sa wikang Ingles.
Opo, at
Bagaman, kailangan kong sabihin ang bagaman, bagaman amin pong kinikilala na ang wikang Ingles ay isa rin sa opisyal na wika sa na ginagamit dito naaayon sa Saligang Batas.
Na ginagamit dito. Opo, at dito po tumatagos na yung ating adbokasiya ng wikang Filipino at ang mga wikang katutubo ay bahagi na ng ating adbokasiya, hindi lamang po upang mas maging, ah, mataas ang antas nito kundi upang mas mahalin 'no at yakapin ng ating mga kababayan.
Tama po, napakaganda po niyan.
Opo. So, bilang huling tanong ma'am, alam ko po napakarami ng ating, ah, mga ginagawa 'no, pero paano po makikibahagi ang ating publiko, lalong-lalo na po ang ating mga kabataan upang mas lalo pang mapayabong at, ah, mapaunlad ang ating wikang Pilipino, gayon din naman ang mga katutubong wika?
Ah, bilang naging bata rin, alam niyo, ah, tayo ay naging bahagi ng mga preparasyon para sa Buwan ng Wika, hindi po ba? At alam natin na ang paghahanda para rito ay hindi nagsisimula sa Agosto. Sa katunayan po, Enero pa lang tayo ay, ah, nagsasanay na. Ang mga bata po ay gawin nating kasama dito. Alam natin na sa Agosto pa gagawin, ngunit halika, gawin na natin ito. Sa pamamagitan lang po ng mga maliliit na bagay na iyan, nakikita po natin na magkakaroon ng interes sa mga bata. Gawin po nating masaya, gawin nating kaaya-aya ang ating mga programa. Yan po mali, ma, simpleng prinsipyo na iyan, nais ko pong, ah, gawing, ah, modelo sa ating mga medyo may, ah, may edad na, no? Dito tayo na mga adult na na tinatawag sa pakikipag-usap natin. Gamitin po natin sa ating, ah, opisina. Alam natin na kapag buwan ng Agosto, nako, kailangan kaming gumawa ng mga memorandum na Filipino. Maaral ko na nga kung papaano ginagawa hanggang sa makakasanayan. Yan po kasi ay isa rin sa mga paraan upang hindi tayo mahirapan. Ihanda natin ang ating sarili, lalo na po ngayon sa panahon na digital na ang lahat. Ngay, ah, ang pag araw-araw na paggamit po lamang ng ating wika ang tanging paraan, no? At kung paano namin mahikayat ang publiko, marami po kaming programa. Nariyan po, meron kaming mga Facebook account, meron po kaming so, ah, iba pang social media accounts, kung saan po nag, meron kaming mga, ah, education materials, pinapaliwanag po namin ang mga, ah, ibig sabihin o, or kahulugan ng mga salita at may mga, ah, ginagawa po kaming mga pagsasanay.
Opo.
Meron din po at hindi nawawala ang K W F Dictionary Online na pwede Ma-
Ah, may online na po. Kasi yung huli kong gamit ay yung hard copy pa.
Opo, meron po kaming online na palagian po naming isinasapanahon o ina-update.
Ah. At ito po ay available sa lahat, sa publiko.
Ayan po ay available sa lahat. Kaya naman, sa paggawa ng mga audiobook ng mga bata, mga videos, hinihikayat namin ang mga bata at ang kabataan, no? Hindi lamang ang bata, mga kabataan, na gamitin po nila ang wikang Filipino. Um, lagi ko po itong nagiging halimbawa na tuwang-tuwa tayo kapag ang bata ay, ah, marunong at matatas magsalita ng Ingles. Opo, totoo po yan. Ngunit, Gumawa rin tayo ng video, yung batang yun din, turuan din natin gumawa ng magandang video na siya naman ay nagsasalita ng Filipino. Mas nakatutuwa po.
At dito po mas makakasabay tayo 'no, sa agos ng digitalization gamit ang ating wika.
Tama. At kami naman po sa K W F ay patuloy na nakikipagtalastasan sa mga, ah, ahensya ng gobyerno, ah, maging lokal man o sa national at maging sa mga, ah, pribadong mga ahensya upang mahikayat sila na gamitin ang wika, ang wika natin. Alam niyo, maidagdag ko lang, medyo nakakalungkot po na kailangan pa tayong hikayatin na gumamit ng wika sa Pilipinas, dito sa Pilipinas.
Na gamitin ang sariling wika 'no.
Samantalang ang ibang mga nasyon, bansa ay nagbabayad pa sa atin para matuto sila ng kan-, ng wika natin. So, ito po'y libre, kasama sa ating identidad, kasama sa pagiging Pilipino. Ah, kung ano ang ating paggamit nito ay sinasalamin kung paano nating minamahal ang ating, ang ating bansa, ang ating bayan. Nais naming ibalik ang integridad ng wikang Filipino na kapag ikaw ay nagsasalita ng wikang Filipino, matatas ka, ikaw ay kinikilala na magaling, na mahusay, at hindi dapat natin isipin na ang Filipino ay secondary or second class or mas mababang uri.
Mhm. Dahil ito ay bahagi ng ating pagkakakilanlan.
Hindi lamang po sapagkat, oh, tama kayo, bahagi ng ating pagkakilanlan at talagang, ah, intelektualisado ang wika natin. Tayo ay, ah, nagmamalaki na ang marunong tayo sa ating wika, na magaling tayo na gamitin ang ating wika. Yun lamang po ang aking huli sigurong, ah, panawagan. At siyempre, hindi maiwawala ang panawagan ko sa kabataan.
At gamitin po natin ang
Gamitin ang wika Pilipino at ang katutubong wika. Gamit ang mga nanay po at tatay, lola, lolo, tita, tito. Hikayatin natin ang mga bata na gamitin ito sa pamamagitan ng paggamit natin ng wika sa pakikipag-usap, pakikipagtalastasan sa kanila.
Okey. So maganda po talagang naibahagi niyo sa amin ang mga ganitong, ah, paksa 'no, at lalong-lalo na na napapanahon hindi lamang dahil buwan ng Agosto kung hindi ang wikang Filipino ay lagi't lagi dapat ginagamit anumang buwan, tama po ba?
Tama po, wala pong pinipiling panahon.
At ito ay tumatagos hindi lamang po sa mga nasa academe o mga nasa sektor ng edukasyon kundi sa lahat 'no, ng, ah, propesyon 'no, at ito po ay ating mga adbokasiya na ngayon, tama po ba?
Tama po. At, at kami naman po ay nagpapasalamat ng lubos sa pagkakataon na mabigyan ninyo kami ng konti ninyong panahon upang mailahad ito sa mga nakikinig sa inyo at mga nanonood rin.
Okey. Kami din po ay nagagalak na kayo po ay nandito. Alam po namin na kayo po ay busy at madami pong pupuntahan ngayong buwan ng Agosto. Kaya po kami po ay nagpapasalamat sa inyong pasensya.
Ah, walang anuman po at ang karangalan po ay sa amin.
Sa ating mga lingkod bayan, gamitin natin ang ating wika hindi lamang bilang medium ng pakikipagtalastasan, kundi bilang anyo ng pagmamalasakit, pagmamahal sa ating lahi, at pagpapataas ng antas ng serbisyo sa bayan. Sa ating mga kabataan, yakapin at gamitin natin ang wikang pambansa bilang bahagi ng ating pagka-Pilipino sapagkat ito ang magpapatatag sa ating pagkakakilanlan sa gitna ng mabilis na pagbabago ng mundo. At sa lahat ng Pilipino, saan mang dako ng bansa o ng mundo, tandaan natin na ang wika ay kaluluwa ng bayan. Kapag pinagyaman natin ito, pinagyayaman din natin ang ating lahi, dangal at kinabukasan. Huwag kalimutang manatiling nakatutok at makisabay sa mga susunod nating kwentuhan at talakayan. Para sa inyong mga puna at mungkahi, i-scan lamang ang Q R code na naka-flash sa inyong mga screen. Mahalaga ang inyong feedback upang patuloy naming mapagbuti ang bawat episode. Muli, ako po si Mark Anthony V. Bercando at ito ang Beyond the Desk, Faces of Public Service. Dahil sa dulo ng bawat kwento ng paglilingkod, hindi lang pangalan ang ating iniiwan, kundi isang pamana ng malasakit, integridad, at tunay na pagbabago.